By the way pala, no, mga kaibigan, salamat pala sa pagbisita sa ating channel. At ngayon, meron na naman tayo uh, tutorial na isang Sharp na twenty-one inches na approved na flat, no? At ang kanyang issue, no, makikita natin dyan na may standby power na siya. Uh, nag-light na yung red indicator niya. Tapos kung i-on natin, no, ayan, naririnig ko mga kaibigan na nag-on ang loob. At ito, ewan ko kung makikita nyo dyan kasi uh, kung dito ako sa personal meetingin, meron siyang uh, display na malabo. Hindi talaga makikita masyado. So, naaninag ko yung input niya dito, oh, input, pero napakalaki yung letter. So, ito pala ay walang display, kaya bubuksan lang muna natin ito at tingnan natin kung ano ang naging problema. Okay? Ito na po, no, mga kaibigan, nabuksan na natin. At konting linis-linis lang. So pagka ganito, no, na hindi natin makikita yung display niya, so wala na tayong ibang suspect niyan. Ito na lang ang C R T socket. Papalitan natin to. So linis-linisan ko muna, no. Pero may narinig ako dito sa kanyang anode cap. Sumisingaw eh. Oo. Sumisingaw yung anode cap niya. Pero sa ngayon, no, mga kaibigan, unahin ko muna tong pagpalit ang kanyang uh, C R T socket. Yan. Tatanggalin ko muna yan. Ito na po, no, mga kaibigan, napapalitan na po natin ng C R T socket. Tapos ilalagay na lang natin dito sa kanyang ano, no, kinalalagyan. Ayan. Tapos testing na tayo. Dito muna tayo sa testing, no, mga kaibigan, dahil nalagay na natin ang ating C R T socket, no. Ito. Tapos ayan, plug in na natin. Ayan. Tapos makikita natin meron ng meron ng standby power. Ayan. So tingnan na lang natin kung mayroon bang display. Makikita natin mga kaibigan na meron na siyang display. Nakikita na natin yung two or channel two. Lagyan muna natin ng cable para makita talaga natin, no?
Papasalamat talaga ako kay Lord sa pagka It was food that sustained.
Ayan, meron na.
It was food that that gave me a reason na maging grateful na yung sa pandemic kahit.
Tapos Ayan. Maglipat tayo ng channel. Kaso nga lang yung ibang mga pindutan, no, mga kaibigan, hindi gumana. Pero ang importante, meron na siyang display. Papalitan ko lang muna tong pindutan. Kung titingnan pala natin tong kanyang anode cap, meron ng bitak dito, no, mga kaibigan. So ito pala yung sanhi kung bakit na merong parang singaw tayo na naririnig. Ah, ito papalitan ko lang muna. Yan, natanggal na natin mga kaibigan, at ito yung papalit natin, yung galing sa Sony. Mas matibay ito mga kaibigan, no? Ikabit ko lang muna. Ayan po mga kaibigan, napalitan na po natin ng anode cap. Sa Sony yan siya na T V, mas matibay yan siya sa nilagay kaysa dati. Titingnan natin yung display, no? Ayan, makikita na natin dito na normal na yung display niya. Ilipat tayo ng channel. <clears throat> So, yun lang pala yung sira, no, mga kaibigan, yung sa malabo, yung picture kanina. So, ito yun, yung sa kanyang C R T socket. Tapos, may nakita tayo na nagsingaw na anode cap, pinalitan din natin. At sana ay may nakuha kayo na leksyon, no, sa ating tutorial. At kung nagustuhan ninyo tong video, pwede kayong mag-subscribe at paki-press na rin sa ating notification bell. Hanggang dito lang po at salamat. Ingat.